Ayan, what's up mga mima ko? So, ayan ang aking today's vlog ay tayo ay magluluto ako ngayon ng sinigang na hipon. So, bumili ako sa palengke ng hipon na kalahating kilo. Yan, worth 200 kasi medyo mura, may mga mura-mura na ngayon ang hipon kasi <laughs> after Christmas na nga, di ba? So, ayan, 200. And then, ito yung aking pang sahog na gulay. So, yan, kangkong, hinugasan ko na yan ng bonggang-bongga na may asin. Tapos, hugas. Tapos ito, yan, meron tayo dito dalawang siling haba, labanos, okra. So, start na tayo ng luto mga mina ko. Ito ay kamatis at sibuyas. Yan, lubog lang natin yan dyan. And then, maglalagay na ako ng konting asin. Yan. Para habang kumukulo siya is natutunaw na din yung ating rock salt. And wait lang natin siyang ano, kumulo. So, ayan, habang naghihintay ako na kumulo yung para sa sinigang, tatrabahuin ko naman itong aking paninda. Ito ay patatas. Napakamahal ng patatas, guys. Pero, syempre, ano ngayon, ewan ko, magkano ba ang kilo ng patatas dyan sa inyo? Dito sa amin ay naglalaro sa 130 to 150. So, ito, yan, ito, nakabili ako ng pang mash potato. Basta pang mash siya. <laughs> Eh, sa DIY ko ito nabili. And nakyutan lang ako kasi kulay dilaw. Yan. And okay naman siya so far, yan. O, diba? Yun. Tapos, lagyan din natin to ng butter. Yan. So, ayan na yung butter, no? Mainit pa to, kaya matutunaw din yan siya. So, ilalahat ko na. Ayan. So, madali lang. Kasi yung ginagawa ko nung wala pa akong ganito, ang ginagawa ko ay tinidor. Diba? Kaysa isa. Ayan. So, yan yung ating butter. Hindi na kasi siya Nakaligtaan ko kasi naisip kong ano, hindi na siya. Pero mainit-init pa naman, hindi lang siya ganun ka, ano na, matutunaw agad yung butter ba. So, kailangan ma-distribute yung butter para syempre lahat naman ay magkaroon ng, pero hahaluin ko pa naman to kasi pa, anong ko to eh, ang titimpla ko dito ay konting asin, konti lang kasi medyo salted tong ating butter. Tapos, paminta, powder, ganun. So, yan o, na ano na yan, na napakabilis lang. Ang ganda nito guys, murang-mura lang to, about less 60 pesos. Ganyan. Tapos, sa Mr. DIY. And then, yung aking, yan, panghalo. Haluin lang natin yan para magkaroon ng pantay-pantay yung butter. So, ang ginamit kong butter dito ay yung Buttercup. Lagi talaga yan akong may butter dito sa bahay, hindi pwedeng mawala. Kasi nagtitinda ako ng mga cheeseburger, ng ano, so yung tinapay nilalagyan ko ng butter. So ito, paninda ko rin to, potato roll. Substitute ko to sa, ano, sa turon kasi medyo nagsawa na yung mga suki ko sa turon. So, ito naman ay nagpalit ako ng, dagdag din ako. Hindi naman palit, parang ano, kasi meron akong, ang tinda ko ay cheese stick, lumpiang toge, siomai, homemade siomai, sariling gawa ko yung siomai. Tapos, ayan, lagyan ko na siya ng kaunting paminta lang. Powder. Piprito ko yan, babalot ko siya dito sa lumpia wrapper. Yan. Tapos, piprito siya na parang yung sa lumpia, lumpiang toge, di-deep fry. Tapos, lagyan ng cheese powder. Yan, konti lang. Pero may binili ako, may bago akong bili doon. Tapos, ang dipping sauce niya is, bumili ako din yung pang sauce din na kulay orange. Yan. So, okay na to. Mamaya is, babalutin ko na lang yan. So, it's done. So, tabi muna natin siya. And dito pa yung isang paninda ko rin. Parang ito yung pinaka-substitute ko sa turon. Matamis din kasi to. Ayan yung Sinaing na malagkit. Nilagyan ko siya ng sugar and konting salt. Tapos, babalutin ko rin siya sa lumpia wrapper. At lalagyan ko siya ng cheese. Malagkit rice na may cheese. Tapos, babalutin siya sa lumpia wrapper din. I-deep fry din na mayroong asukal. Parang turon. So, ganun. And, yan, luto na yung at luto na. Kumukulo na siya. Kanina pa yan actually kumukulo. Tinapos ko lang yung aking ginawang pangtinda, potato roll. Tapos yan, oh, dudurugin ko lang yung kamatis. Yan. Ating kamatis. Palalabasin lang natin yung mura-mura na ang kamatis ngayon. Nasa 60 pesos na ang kilo dito sa amin. Ang nagmahal naman ay ang kalamansi. Nagmura na rin ang siling labuyo. May bumili kanina, nakita ko ang tinitimbang mama ay ang unit price ay 250. So, mura na siya compare sa mga nakaraang buwan, di ba? Umabot yata ng 1,000. So, this time, ilalagay ko na yung, iuna ko yung mga gulay. Sasabay-sabay ko na yan. Kasi madaling maluto ang hipon. At ang hipon, kapag na-overcook ay dumidikit yung kanyang balat. So, parang ano lang yan eh, yung pusit. Di ba ang pusit, kapag may kasabihan na kapag nagluto ka ng pusit, pag hindi mo siya nahango within 2 minutes, lulutuin mo siya sa loob ng 2 oras. Kasi nga, nagiging rubberized siya. Ayun lang, na, ano ko lang yan sa mga napapanood ko din ng mga chefy, <laughs> ganun. So, ito na yung aking pampaasim. Lalagay ko na. Yan. Sakto na yan. Kasi masarap sa hipon yung sinigang na hipon. Yung hindi naman yung super kilig ka sa asim. Tama yung tama lang. Yung parang kung sa amin mga Ilonggo, mga Bisaya din. Bislog ko. Bisaya, Ilonggo man ko. <laughs> Kasi half of, ng hanggang 15 years old ako nakatira, tumira ako sa Iloilo, then 15 to 20 years old nasa, ano ako, Dumaguete, Negros Oriental, and then 20 hanggang ngayon na 47 na, 48 na ako is Manila. So, di ba?
May sabi nga sila na minsan nag-iilonggo ako na tono Bisaya or minsan nagbibisaya ako tono Ilonggo. <laughs> O, di ba? And ayan, takpan muna ulit natin. Ayan. And ako din, nilalagay ko din muna to, konting mainit, pagkakulo, nilalagay ko na rin yung kangkong. Kasi di ba ang kangkong, madaling maluto yung dahon, pero yung kanyang tangkay ay matagal lumambot. So, merong iba na pagka yung sa karinderya, yung nalunok mo na yung ibang part ng, yung ibang ano ng sinigang, pero yung pinakatangkay ng kangkong eh, <laughs> hindi mo pa na natutunaw. Sobrang ano. So, yan. Kumulo na siya. Ilalagay ko naman yung ating kangkong. There. Ay, sa mga namimiss ko sa lutong Ilonggo ng kangkong is yung apan-apan. Mga Ilonggo makaka-relate nito. Yung apan-apan, tapos may iba yung maanghang, tapos may gata, tapos ang pinaka-ano niya yung bago, ano, ginamos na, yung ginamos. Ginamos sa Ilonggo kay mura masyag kuan, tableya, yung bar, ganun. Ayan. So, hintayin lang natin, tikman natin kung, syempre, bago mo siya, ano, yung final niya is, tikman mo muna. Ayan. Swak, pasok. <laughs> Ang aking timpla. So, pakukuluin ko lang ng konti ulit. Tapos, isusunod ko na yung hipon. So, alam niyo ba guys, mga mima ko, yung aking anak na bunso, yung volleyball player. Kahit pakainin mo siya ng 1 kilo sa isang upuan ng hipon, kaya niya. Napakatakaw sa hipon. And then, yung Pasko, simula Pasko, halos everyday kami nag-uulam ng hipon. Parang kami na rin nanawa na. So, yan. Kumulo na. So, ilalagay ko na yung hipon. Konting ano lang to, kasi maaga pa ngayon. So, hindi po ko pa siya kailangan lutong-luto. Kumbaga, half cook lang siya. Halfway through, <laughs> kumbaga. Kasi mamaya pa kami magla-lunch.
And iinitin din yun. Napakatakaw talaga sa sabaw ng aking pamilya. Kahit almusal, gusto ni Mister may sabaw. So, kailangan mag-iisip ako ng something, basta may sabaw. So, ito, ayan, sawa sila sa sabaw karon. Kay, kuan man ni. Aapaw man ni, kunti na, maapaw ng sabaw ani. So, yan. No need na lang pakuluin ko siya ng bonggang-bongga kasi unya ba, papakuluin ko pa ni. Tapos, kung pakukuluin ko nga, lulutuin ko siya ngayon, tapos pakuluin ko siya mamaya, eh di ma-overcook na yung hipon. So, turn off ko na yung stove and mamaya na siya pakukuluin ulit. So, yan lang. And thank you. Bye-bye. And see you sa aking mga next vlog. And thank you. While watching, pwede kayo mag-comment and pwede rin kayo mag-subscribe <laughs> sa aking YouTube channel, Mommy Rexcel's TV, and sa akin din na Facebook profile, ang gamit ko ay Rexcel Silvestre. So don't forget to subscribe, like, and follow, and share, and ibabalik ko rin sa inyo. And thank you, thank you.